Sa ulo ng ating mga balita. Pacquiao, tatapatan si Sara kung tatakbong presidente. Mga kabataan sa Romblon nabigyan ng pagkakakitaan. Alituntunin para sa mga apor sa Gasan, mas pinaigting. COVID nineteen update sa probinsya, alamin. Kabul Airport, pinasabog, labing dalawang sundalo ng U S, patay. Dating basketballista na si Rafael Hechanova, pumanaw na. Jody, natuwa nang makita ang ibon ni Raymart. Kauna-unahang gamot sa dengue, target ilabas ng D O S T. Lagay ng panahon, alamin.